Ito ay isa sa mga handaan na hindi talaga nawawala, pero dito tuturuan ko kayo kung paano tumagal ang inyong panghandaan. Ayan. So ituturo ko rin to lalong-lalo na yung mga nasa abroad at walang makitang mga sangkap na pang Pinoy or medyo malayo at mahirap maghanap ng Filipino products. Ituturo ko na sa inyo. Maghiwa muna tayo dito ng ating sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas maganda. Kaya naman isang buong sibuyas yan ang hiniwa ko ng medyo maliliit. Itong ating giniling. Ayan, hugasan lang natin yan. Tapos itong ating sauce. Mushrooms, buksan na rin natin. Alisin lang natin yung liquid niyan. Itong ating tomato paste. O, diba? Tomato ketchup. May idea na ba kayo kung anong lulutuin natin? Nestle cream. Dito sa isang kaldero, maglagay na ang isang balde ng mantika. Igisa na natin itong ating sibuyas. Ayan, mas maraming sibuyas, mas maganda. At itong ating bawang. Minced garlic na palang gamit ko dyan. Lagyan na natin ng asin para dyan pa lang ay malasa na. At syempre, ang paminta. Terno ng asin. Halu-haluin natin. Pagka nagisa na ng maayos, ay ilagay na natin itong ating hotdog kasi mas gusto natin yung hotdog ay nagigisa na rin dyan. Ilagay na natin ang ating giniling. Mix-mix natin or mekos-mekos natin ang ating giniling hanggang sa mamutla. Medyo matagal nga naman itong paggigisa ng giniling. Kapag ganito ng kulay ay okay na yan. Ilagay na natin itong ating mushrooms. Mix-mix lang ulit at itong ating tomato paste. Depende sa dami ng inyong tomato paste ang pagkakalagay nyo. So, tansyahin nyo na lang kapag ganito karami ay ubusin nyo na yung isang maliit na lata na yon. Itong ating tomato sauce. Ayan, dahil wala talaga akong mabila ng Filipino sauce this time ay ganito lang ang ginawa ko. Pero syempre, ang pagkakaluto, Filipino style pa rin. So, gumamit lang ako tomato sauce at tomato ketchup. Talaga naman sisimutin natin yung ating tomato ketchup. Takpan natin at pakuluan natin mabuti. So, mix-mix lang natin at hintayin natin kumulo at magmantika. Syempre, dahil dyan ang sekreto ng tumatagal na sauce. Lagyan natin ito ng table cream, heavy cream. Kayo nang bahala, all-purpose cream. At syempre, gusto natin ng Filipino style. Kaya lalagyan natin ito ng condensed milk. Kung wala kayong condensed milk, ay pwede rin kayo maglagay ng asukal. Pampaalat itong ating patis at cheese, pampa-creamy. Haluin natin hanggang sa matunaw na itong cheese at mag-incorporate dito sa ating sauce. Lagyan natin ng paminta kapag ka natatabangan. Usually talaga kapag ka nagluluto tayo ng ating spaghetti sauce ay kailangan na mas maalat ng kaunti para hindi ito masyadong matabang kapag ka itatoppings na natin sa ating spaghetti pasta. So pakuluan lang natin mabuti. Talagang ganito yung pagpapakulo mabuti na makikita mo yung naghihiwalay na yung mantika sa ating sauce.
Siyempre, lulutuin na natin ang ating pasta. Lagyan lang natin ng asin at hindi na natin kailangan maglagay pa ng mantika. Pakuluan according sa instructions. Ayan. So, al dente lang ang pagkakaluto sa ating pasta. Ihain na natin at itoppings na natin ang ating nagmamagandang sauce at napakasarap na sauce. So, sa mga nasa abroad dyan ay try nyo na itong ating sauce na hindi na kailangan na bumili pa ng Filipino sauce, lalong-lalo na kung walang available sa inyong bayan. <laughs> Tikman na natin. O, diba? Talagang kapag ganito ang pagkain ay talagang mapaparami ka ng kain. Kung nag-enjoy kayo, huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!